Mauni sa akong kaulit. <laughs> Gusto ko makatilaw kasoy, pati daghan kasoy diri sa Palawan. O ning hunong jud ko diri, nagpaila-ila ko sa kaugalingon, charot. <laughs> Para makapalit ko. Ito si nanay. Ay, ay, may dalang itak. <laughs> Kung sag-asa-asa lang ba mo kuan? Sag-asa-asa ra mo hunong. Oh, daghan kay kasoy. Hmm? Oh, kasoy pa imo. Perting daghan ang kasoy diring lugar, ah, Diyos mio, parang ano lang nila. Nay, yung yellow po, Nay, hinog na po, Nay. Nay? Medyo bungol-bungol si nanay. Ito po, hinog na po.
Ha?
Ito, ma, ano po, malambot na. Hinog na po yan?
Look, pwede na ito.
Pwede na. Ay, sige po.
Pwede na.
Bibilhin po namin. Gusto naming tikman. Lisod ka magtagalog.
Akala ko yung buto ang ano niya.
Ah, hindi po. Gusto ko pong matikman yung talagang bunga niya. Ito po, mukhang hinog na. Ito.
Talagang sa niya, sa dyan ni, ay yan, hindi pa, hindi pa pwede yan.
Hindi pa? Ah, sige lang. Nakuha ko na eh.
Mapakla ito.
Mapakla pa?
Oo.
Ah, sige na lang, manay. Okay lang po.
Ay,
Ay, sayang po. <laughs>
hindi, hindi niyo makain yan.
Sige, sige lang, sige lang. Dadalhin ko lang. Pero meron ng hinog talaga doon. Sige po. Magkano po yung buto, Nay?
Ha?
Magkano po yung mga buto ng kasoy?
Ayan, hindi man, hindi naman pare-pareho ang bili niyan.
Magkano po ang bili nila?
Kung ay itong nakaraang taon, eh, walang namimili. Pag nagamahal, per kilo, mga inaabot ng eighty kilo.
eighty pesos lang?
Ha?
eighty pesos, eighty per kilo. Meron po kayong stock?
eighty pesos.
Opo, meron po kayong stock? Ng ano, buto? Ayan, Nay, talagang hinog na yun kasi pula. Nakakatuwa naman dito. Ang daming kasoy dito, ano? Ang daming kasoy dito sa Palawan. Eto, hinog na to. Sure ako. At yung iba nahuhulog lang. Wow, ganito pala mag-harvest. Iba, ano, sinit ito. My goodness. Nay, sigurado ako, Jesus. Katakot naman. <laughs> Hinog na to.
Ay, an ano ang gagawin ninyo dyan?
Kakainin namin.
Ha?
Kakainin namin.
Kakainin?
Opo, makakain ba ito?
Ay, yan, hindi pwede.
Bakit?
Ma, na pamaso sa labi yan ng ilaw.
Ay, itong hilaw. Ah, sige, wag namin kainin ang hilaw.
Oo.
Pero itong hinog, pwede ba?
Yan, yan ako basta yung, yung talagang malambot na, na malambot na maganda.
Ay, ito po, malambot na. Mm.
Yan, inuulam ko.
Ay, talaga. Ito po, malambot na.
Oo.
Ay, Jesus Christ.
<laughs> Ito, aywan ko lang ngayon kung mayroong magakuan.
Ah.
Mayroong magbibili. Yan, ma mapakla, makuan.
Sige po. Baka sa susunod na araw pwede nang kainin ito. Sa tingin niyo po.
Mm. Huwag kang dumaan dyan. Yan, may alambre dyan.
Ay, oo nga po. Paano yan? Dito tayo. Lisod ning walay punuan. Akala ko makain na ito, hindi pala. Baka sa susunod na araw na, pwede na ba yun? Hintayin lang.
Ayan, maganda lang, magandang, maganda lang kainin kung bagong pitas.
Kapag pula na. Ang bagong pitas.
Mm.
Ay, ganon. Ito, Nay, maraming mga pula dito, Nay. Ayan, may pula. Ito po, makakain na ito.
Ha?
Itong pula na to.
Oo.
So, itatapon ko na lang itong yellow.
Iyan, hindi pa ma makakakuha niyan. Parang maano ba, mapapaso yung labi mo.
Nakakapaso. Ano ba yan? Ah, so itatapon ko itong yellow. Itatapon ko itong sa baba. Ito, tatapon na.
Tatapon na yan.
Tatapon na. Ito, itatapon din ba?
Oo.
Ganito. Ah, sige. Ito, pwede ito kainin, Nay?
Ay, kayo nag-aano lang sa El Nido, nanonood lang ng mga tanawin doon.
Oo. Oo.
Wow.
<laughs> Please hold this, sweetheart.
Are you wow? Wow. How about that?
Asawa ko po yan. Ito po, Nay, makakain nyo na po. Ah, makakain na po ito?
Mm. Pero yan, hanggang dyan lang.
Ay, ganon.
Ito maano na.
Ay, ano, ma mapakla. Sweetheart, wait, excuse, excuse me.
Wow. Are these ripe ones?
Ay, sira.
May sira, ano? Here. Ito. Pula na. My goodness. Ulit lang naman eh. Ulit, ulit. Nay, ito bang, itong ganito, Nay, paano to kainin? Lulutuin pa ba yan? Ay, sira yan.
Hindi na. Ay, sira yan.
Ay, hindi na. Patikim nga nito, Nay, na hilaw, Nay.
Hindi, hindi na lulu, hindi na lulutuin yan.
Ay, ano kaya, Nay, kung kasala yan sa bilhin namin para matikman namin anong lasa pag presko? Meron ka pa bang ganyan? Bibilhin namin?
Oh, wow.
Meron ka pa bang ganito?
Huwag yan.
Ay, hindi. Wala kang stock doon.
Wala pa.
Wala pa. So, sige, sa susunod na lang. Meron pang isa dito, oh.
You have to cook the nut, right? You have to cook that part, right? Cook that.
Not, not, hindi, hindi.
Lutuin pa ba? Lulutuin pa. Ay, hindi na. Diretso kain na pag, ano?
Oo.
Ay, ganun.
You got the nuts in there. Okay.
Nay, pwede ba namin isali yan, Nay?
Mm-hmm.
Bayaran ka namin?
Yeah, give her. Maybe give her the nut.
Anong gagawin ninyo?
Eh, sabi mo, pwede na makain.
<laughs> Ay, hindi yan.
<laughs> Ano? <laughs>
Bibiyakin pa ito.
Ah, oh, sige, bibiakin namin.
Ay, mapapaso yung kamay ninyo.
Bakit? Paano? Bakit? Paano ba biakin yan?
Ay, may talagang, talagang may biyak, may biriyak.
Ay, Lovey. Ah, we cannot bring this for now because I don't know paano nila
Okay. Yeah, we won't be able to use them. You have to burn them in the fire, right?
burn din. Ano to, lutuin to?
Make them charcoal.
Di ba? Hindi na lutuin, ay?
Hindi, ah, linuluto yan kung marunong ka mag-ano niyan.
Ah, ganon.
So we can just
So, paano ka magtinda nito, Nay?
Okay.
Paano ba yan?
Ay, yan ba min, min, minamimili?
Biak mo muna. Ah, ah, kasi gusto kong sana mabili namin.
Yung mga, mga kwan, mga
Nay, merong hinog doon, Nay. Oh, isa, Nay. <laughs> Bili namin yan. Ayun, oh. May, ay, ayan, maram, dalawa.
mag ano na.
Dalawa. Halika nga to. Na, lola mo? Oh. Kapitbahay mo?
Ah,
La, la, minyog ka mula.
Pwede, pwede ba ba kami?
ah, ah.
Nyog. Nyog.
Yun.
Oh.
Anong yan ninyo?
Ingatan. Gagata sa langka.
Ay, ikaw, driver nila?
Ay, hindi po.
Oh.
<laughs> Nay, meron pang dalawa doon, Nay, na malaki, mukhang hindi yun sira. Ano kaya? Ako kaya, Nay. Ako kaya mag-abot, Nay. Labi, picturean mo nga ako.
Uh-huh.
Ay, sorry. Hindi pala ito nakaintindi ng
Is
Hindi na kasama nila.
Tagalog. Kala ko.
Oh.
Pag may motor. Motor.
Saan ang motor ni?
Oh, sira na. Kinain na.
Ay.
Saan ba yung isa?
Minyog ka mula. Papabakal.
Ay, kamuta ka din.
Ay, saan ba yun?
Anak ni Alvin.
Ha?
Alvin. Binapadod.
Ay, bin pa doon.
Uh.
Sige. Ito, ano, ano.
Nang bata.
Ang batay mo.
Alvin nga ni.
Ay, sorry.
Yalbin? Balikan na tira lagi na atak mo dili.
Hindi, kinain na yan ng ano.
there it goes.
Kami minyog na ipapabakal.
I think it went off. Did it fall?
Ay, nasa ito kung hindi na karaw lang na matitimlo.
It must have hung up.
Ay, ano ni pangkata?
Langka.
Langka. Matama, matamang niyog yung bubulan.
Pabilog lang.
Got it. Good catch.
That's it.
Yeah, that's a premium cashew nut right there.
Bigyan ko siya ng pera. I think that is the best one.
Wow. Look at that.
Ito, Nay.
Marami ba ang bibili ninyo, ang kukunin ninyo?
Kung meron, sana alam namin paano i-process, kaya lang. Kung meron kayong ano, ganyan.
Uh-huh.
Sa, sana, sana may ano, sana may plastic.
Uh-huh.
Sa sunod na lang, Nay, mag, ano kami dito, dadaan pa rin kami.
<laughs> Dagdagan natin.
Huwag na, kasi nagmamadali kami. Pagbalik na lang namin bukas. Ha? Bukas, babalik kami.
Ngayon na lang, huwag mo na, huwag mo na bilhin niya.
Sige, nanay. Kasi, sige, nanay. Tulong, tulong na rin yan.
Mm. Mm-hmm.
Si pasensya na po, one hundred daw po.
Here. Take that off.
Salamat, salamat ah.
Take that nut off.
Salamat, salamat.
Salamat din po.
Ay, ka,
Pwede ko nang kainin? Ito, pwede ko nang kainin?
yan pwedeng kainin pero wala. Ay.
Ano?
<laughs>
Ano po? Isali ko lang ito, Nay.
Ay, dag, dag,
At least may experience, may ano ako.
Mm-hmm. Mm-hmm.
May remembrance ako.
sana yan, ano, gayat-gayatin.
Mm-hmm.
Agat, gayatin?
Go ahead, eat.
Hindi, diretso? Ang bango?
Ay, <laughs> hindi maano yung bibig nyo.
Hindi? Ah, napapaso. So, kailangan hiwain.
Ah, ah, hiwa-hiwa.
Okay. Salamat po. Alis na po kami.
<laughs>
<laughs> Uh,
<laughs> Bye, Nay. Salamat.